So ngayon, um, magbibigay tayo ng pagkain at saka mga bag para sa school niyo, ha?
Hello, hello mga Bebe Loves! So ayan mga Bebe Loves, nandito na nga tayo sa looban, ano? Sa Hinay Puro four, ano? Okay. So ayan, may, tar- may patarpaulin pa. Thank you, Calbayog residents of British Columbia, Canada. Ayan, so naghihintay na yung mga bata, ano? Ready na silang tumanggap ng mga ibibigay ni Miss Riva Oquendo, ano? Ayan. So ayan, ang saya ng mga bata. Hello! Ayan. So ayan na sila Riva. No, ayan. Hello. Masaya ba kayo na may pamigay si ano, Riva sa inyo? Opo! Oo. At may mga school supplies din daw na ipapamimigay sa inyo. Ayan. So masaya kayong lahat ngayon na nandito. Opo! Oh, so ano masasabi nyo kay uh, Ate Riva? Salamat! Oh, diba? Ayan, ayan. Ate Riva. Sexy. Nako. So ayan. Padami ng padami ng mga bata. Ah, yay! Woohoo! Oh, pila daw, pila. Pila, pila. Ayan, ang saya-saya ng mga bata.
Kailangan magpalaro pala tayo. Hello! Say hi, Hina! Wow! So ngayon, um, magbibigay tayo ng pagkain at saka mga bag para sa school niyo, ha? Mag-aaral kayo ng maayos, ha? Tapos, ito ay, galing ako ay hindi, ta, dito ako naglaki. Dito ako ng, ganyan ang edad ko, dito ako naglaki. Pero, thirty years na ako sa Canada. Alam niyo saan ang Canada? Yes. Itong, ito yung mga pinamigay ngayon. Ito ang, kami taga doon, meron kaming asosasyon na taga Calbayog Liwat. And then yung mga extra kuratsa namin, sabi ko, ibibigay ko na lang sa mga sa inyo. Para meron kayo bag at saka konting, may nakam lapis, may ballpen, para mag-aral kayo na maayos, right? At saka pagkain at saka juice. Tapos kung may adlaw pa niyan, pagtapos mga on, magpalaro kahit kung may adlaw pa niyan. Ha? Okay lang? Okay. Alright. Okay, lahat kayo merong pagkain. So, linya-linya, isa-isa, okay lang. Lahat kayo merong pagkain at saka juice. As Sorry po, sorry, sorry.
Ayan, masaya ka ba?
Yes.
Oh, ano sasabihin mo?
Thank you.
Ayan, ikaw din.
Thank you din.
Ay, nalilisan man ka, ha?
Masaya ka ba sa ma- pagkain mo?
Nalilisan ka.
Apa.
O, anong sasabihin mo?
Ayan.
Salamat.
Dali. Okay.
Masaya kayo sa kinakain nyo, be?
Po.
Oh, ayan, masaya daw. Ano? Pag hindi nyo yan maubos, dalhin nyo sa bahay nyo, ha?
Ha?
Ayan, sige, kain lang ng kain.
Uy, marami kutsara din dito.
Ayan, napaka-generous ni ano, ni Miss Riva Oquendo.
No, no, ano, waray. Waray na.
So ayan mga Bebe Loves, kanina mainit ang ang araw, no?
Oo.
Pero ngayon medyo kumakalma na ang init.
Ay, waray na. Tama na yan. Huwag na yan.
Kaya ayan, busy-busy sila Miss uh, Riva Oquendo sa pamimigay para sa mga bata, no?
Sorry. Sorry, sorry. Waray na?
Napakabait at napakabuti ng puso ni Miss Riva Oquendo.
May da pa? Oh my God. Hoy, mapalit ko.
Ayan. So madaming bata ang nabigyan ng mga pagkain. <laughs> Ayan. Ano masasabi nyo?
Sir! Waray na kit drinks mismo?
Ayan, masarap ba yung pansit?
Ano na? Lan! Lan!
Ayan.
Nakasmile.
Oh, kumusta kayo dyan?
Okay lang.
Okay lang. Masarap ba yung masarap ba yung pansit? Ayan.
Masarap na masarap.
Ayan, ano masasabi nyo kay uh, Ate Riva Oquendo nyo?
Mabait. Salamat po.
Mm.
Ayan.
Ilan pa?
Oh, oo, sana maulit pa, no?
Tatlo.
Kapwesto sila dito sa may <laughs> tricycle. Ayan. Oh, enjoy your food ha, mga bata. Ayan. Oh, eto din, oh, nagsusolo. Eto din.
Asan na si...
Hello.
Ngani, waray na.
Masaya ka ba? Anong sasabihin mo kay Ate Riva Oquendo?
Caesar! Caesar!
Thank you.
Pala, ha?
Masaya kayo.
Ah, eh, may ka ng mga...
Ayan, anong sasabihin nyo kay Ate uh, Riva Oquendo?
Asan na yung...
Thank you.
<laughs> Busy-busy din, no?
Ay, mamaya. Okay! Yay!
Yay! Ayan.
Yay! Tapos na! Actually, nag-repack kami ninety plus ang dami-dami. So, mabuti na lang. Thank you to the crew, <laughs> yung mga nagluto. Thank you.
So, ayan. Masaya ba kayong lahat?
Yeah.
Ay.